Ito, sir, no? Ang bago dito, sir, ito.
Opo, ito po bago.
May mga sir, mga
Eh, nandyan na yung mga
Ang mission dito sa Pasig River Esplanade ay ibalik itong pristine state at gawing vibrant waterway once again for life. So hindi lang basta pasyalan, pati na rin ng mobility at pag-improve ng economic dito sa Metro Manila. So yung mga ibang phase nito ay na-inaugurate na. Ngayon naman ito ay nagsisimula na yung construction from Manila Post Office hanggang Arroceros Park naman. So ito ngayon, meron na itong bagong atraksyon dito sa may Manila Post Office at hanggang papunta dito sa Fort Santiago. Papakita ko sa inyo na mas marami na mga bilihan ng mga pagkain, gig pa, at dito sa area ng Manila Post Office naman, meron na rin mga commercial shops at soon ito pa ay dadami. So itong pagbukas nitong Esplanade ay naging instant hit siya among sa mga Gen Zs and sa Gen Alphas. So naging ko na rin Instagrammable area ito. Nandito na tayo sa Manila Post Office. Oh, maganda na rin pala yung harap na dito. Ito nasunugan part ng Manila Post Office. Oh. So update tayo dito sa may Pasig River Esplanade. Merong bagong attraction. I'm sure kung dito marami nagtatanong dito ngayon eh. Kasi di ba nabuksan na yung phase doon mapunta sa Intramuros. Ang ganda. May mga commercial shops na. So dito rin sa area ng Manila Post Office, meron na rin siyang bagong kung dito, attraction. Yan yung pupunta natin. Ito no. Dito tayo magsisimula. Paganda ng paganda yung Esplanade. Alright, so nandito na tayo dito sa malapit sa kanto, Manila Post Office. Yun. So yung bagong attraction nandito. Paganda ng paganda na dito, kabayan, no? Ayan, so ibig sabihin pala meron ng bilihan din dito, no? Kasi ngayon, yung mga commercial shops nandun lang malapit sa may Intramuros. Ito, nagsiset up na pala sila ngayon dito. Ayun, oh, ganda. Ano kaya itong bagong attraction? Tingnan natin. Ayun. Mga kuwan din pala ito, mga kainan.
Good news, no? Dito sa area ng Manila Post Office. May mga bilihan na rin ng mga pagkain. No? Ang ganda pala. Ito, meron na shawarma. Ito yung sa inyo, sir.
Opo, ito shawarma, sir.
Ayan. So ito yung mga tent pala nila. Puro mga kainan lang naman to, sir. Ayan. Ito yung nakita ko eh, nung nag-cover tayo dumala. Escolta Station. Ito pala yung mga bago. Ah, mga kwan pala to pang food stall. So kwan, parang pangkainan to, sir, no?
Opo, ito po bago.
May mga food stall na rin dito. Ayan. Ano oras magsimula, sir? Alas 5 din.
Mga 6 yan.
6. Parang katulad din sa kabila.
Oo, sa kabila.
Ayan, sige. Kala ko operational to, pero pwede rin pala, no? Pang food stall, sir, no? Maganda, oh. Maganda, gawa sa kwan lang. Gawa sa, ano to? Kahoy. Tapos tutulak lang. Bali yung mga kainan, sir, hanggang dyan lang muna. Wala pa dito.
Wala pa po.
Ayan, sige, sige. Ayan, kabayan na. So dito, punta lang kayo mga alas 5. Usually, nag-start ng operation dito. Ayan, pero mas maganda yung view natin. Ayan, set up pa sila, oh. Ano pa ang abangan nyo, kabayan, dito? Siguro, sana ibalik yung kwan dito. Alam nyo yung parang boat ride. Wala eh. Kasagsagan ng opening pa dito, nagkaroon dito ng boat ride. Kung napanood nyo yun sa video natin, ganda. Iikot siya dito. Yan sa MacArthur Bridge. Iikot yan. Dito hanggang dyan sa may Jones Bridge. Diretso hanggang kan Binondo Intramuros Bridge. Ganda, parang nasa Venice ka na nun, di ba? Ang gandang pasyalan. So yung mga more commercial shops nandito malapit sa Intramuros. Itong area na yan dyan, may mga bagong pailaw. Meron din mga sounds na in-install. Dyan mismo pagka lampas nyo ng Jones Bridge. Ganda.
Yan, dito tayo sa kabila. Ito yung mga bagong lights. Ganda yung tuwing gabi dito. Meron na parang bagong kabit lang pala to. Patok na patok sa mga kanyo. Chikiting kung may kasama kayo, no? Yan, meron na rin mga claw machine dito. Yan, parang nag-arcade na rin kayo. So usually mas nagbubukas yung mga tindahan dito alas 5. Hanggang kanyan sila, abutin ng alas 10 onwards din. So dito sa baba rin, meron na rin mga food stalls. And kung dito, ito may mga damit na rin pala. Yung bago rin to. Ayan guys. So.
Ganda, dito sa ilalim ng tulay lang. Hindi, pwede rin pag-akyat nyo naman dito. May mga commercial shops ulit. Wow, grabe. May mga tables and na rin pala dito pang dine-in. Ganda guys, oh. Ito bago to. May mga barbecue na. So yung magda-dine-in kayo, nandito yung table nila. Naka-ready na rin. Barbecue. Guys, oh.
Sound check. Sound check.
Itong gitna na to, ito yung jogging area at saka bike lane. Kung may dala kayo mga bike kabayan, maganda mag-stroll dito. Hanggang dun sa Fort Santiago. Grabe guys, ang daming pagkain dito. Sa mga nagtatanong, meron ding entrance dito pag papasok kayo ng Fort Santiago. Yung babayaran nyo, nandun na rin malapit.
Ito yung bagong kwan din, no? Dagdag attraction. Trampoline. Ito maganda, oh. Siguro magdagdag, siguro sunod doon nito kabayan, mas dami pa yung mga rides, no? Ganda. Sakto ngayon kabayan, nagkaroon ng malakas na ulan. Yan, naglabasan na naman yung mga basura dito. Hindi naman, no? Galing sa, galing konti. Kabila, palabas to sila ng ano yan, sa Manila Bay. So ayun, no, sa mga nagtatanong dito, sa mga dagdag na mga ngayon attraction dito sa Pasig River Esplanade, yan, trampoline, and then more food stalls na ngayon dito. Simula sa may Manila Post Office, meron na rin. Pwede na rin kayong bumili. Pag nabitin naman kayo, punta na kayo dito malapit sa Intramuros. So dito sa itaas, pansin ko wala na mga kwan dito, tinda ng mga pagkain. Siguro nalipat doon, no? Dito mas kwan na lang siya, daanan ng mga tao na lang. Dito mas maganda yung viewing. So more attraction ang abangan natin. Abangan nyo tong Phase 4 from Manila Post Office, dadaan ng MacArthur Bridge hanggang dyan sa Arroceros Park. At dyan naman malamang magkakaroon na naman to ng bagong mga esplanade dyan, mga bench, mga commercial shops, and many more. So yung Arroceros Park na redevelop na yan nung panahon ni Mayor Isko Moreno, talagang pinaganda. Yung The Last Lung of Manila.